Unang kuha, kanuping mga kapising.
So yun, what's up mga ka-fishing? Ngayong araw ay mag-adventure na naman tayo. Mag-uusok kami mga ka-fishing at doon na rin po kami manananghalian sa dagat mga ka-fishing. Samahan niyo na naman kami mga ka-fishing sa aming pag-a-adventure. Ang video po namin ay nakarating na po ng Bulacan, Ciudad de Victoria po. Maraming maraming salamat po sa mga solid supporters po namin mga ka-fishing. At kung nagustuhan mo po ang mga ganitong video, ay huwag mo pong kalimutang i-follow, share, at subscribe ang aming YouTube channel para updated po kayo lagi sa aming mga video. Maraming maraming salamat po. Malapit na po tayo sa dagat mga ka-fishing. Dito na po tayo sa dagat mga ka-fishing. Ngayon ay mag kukuha po ako ng pamain mga ka-fishing. Aninig po.
Hello mga fishing. Hmm, sabi ko nga.
Nagpapain na po kami mga ka-fishing sa usok. Ito po yung ating pugita. O aninig po. Ito po yung ating mga usok. Yan po yung pananda natin. Bato. Stone. Yan at nakatapos na pa kami sa pagpapain mga ka-fishing. Sa usok. Papunta na pa rin po kami. Mag-uusok na po kami mga ka-fishing.
Moments later.
Mag-uusok na po tayo mga ka-fishing. Ito ay ibabaan po natin sa buhanginan. At itong pamain ay ilalagay natin sa lusay.
Last usok na natin to mga kapising.
Nakapagpaningas na po tayo ng apoy mga kapising. Magluluto tayo ng kanin. Ito po yung bigas natin mga kapising.
One hour later.
Titingnan na namin ang aming usok mga kapising. Unang huli namin mga kapising, pagbo. At so ayun guys, meron naman tayong huli, pagbulit. Meron naman mga kapising, siksik. Pagbulit mga kapising. Pagbulit mga kapising. Pagbo na naman mga kapising. Kayo yung naman mga kapising. Pagbo na naman mga kapising. Yung naman na naman mga kapising. Kayo yung naman mga kapising.
Yan, nagluto na po kami ng sinabawan mga kapising. Pang ulam natin. Yan po ang ating susugbain. Yan, ito po yung ating mga pagkain mga kapising. May mga ulam. Dito kami mag magtatanghalian.
Uh,
Ang sarap.
What's up mga kapising?
but, hey, what's up?
What's up mga kapising?
Mga kapising, kukuhaan na namin ang aming usok. Unang kuha, kanuping mga kapising. Kanuping mga kapising. Pagbo mga kapising. Pagbo. Mga kapising, pagbo. Buhay pa yan. Pagbulit mga kapising. Kanuping mga kapising. Kanuping ulit mga kapising. Pagbulit mga kapising. Kanuping na naman mga kapising. Pagbulit mga kapising. Pagbo. Kanuping na naman mga kapising. Kanuping. Kanuping na naman mga kapising. Kanuping po to. Kanuping na naman mga kapising.
Ito po lahat ng ating nakuha mga ka-fishing. Kanuping po at pagbo. Tsaka kayuyong po.